Ay mga idol, grabe, sobrang taas naman ang lugar na to. Nakakalula na tumingin dun sa baba. Nakakatakot. Isang pagkakamali lang talaga, talagang yari na. Pero napansin ko yung isang pintor workers na isang construction site ay tuloy-tuloy lang sa pagtatrabaho. Parang hindi niya alintana na napakataas na yung area na pinipistuhan niya. Pero kanina mga idol, bago ako kumuha ng video, ay tinanong ko muna si Kuya Pintor kung alam ba niya delikado yung pwesto na ginagalawan niya. Ang sabi naman niya ay alam niya daw delikado pero kailangan niya daw maghanap buhay para may maipakain siya sa kanyang pamilya, kasi kung hindi daw siya maghanap buhay ay magugutom ang kanyang pamilya na naiiwan dun sa kanilang bahay. So kahit delikado at mataas ang pwesto ay tuloy-tuloy pa rin sa pagtatrabaho para may maipakain lang sa pamilya. At nung time na napasulyap ako sa ibaba, talagang nakakatakot, nakakalula na. Wala pa nga akong ginagawa yan, lalo na siguro kung magtatrabaho ako dyan sa labas. Baka sa maghapon eh, kapiraso lang yung area na matatapos ko. Pero si Kuya Pintor tuloy-tuloy ang pagtatrabaho kasi may quota daw na binigay sa kanila, kailangan matapos nila yung area bago dumating yung hapon. Kaya tuloy-tuloy ang trabaho niya kahit delikado. Kasi pag hindi sila nakakuha sa quota, mayayari sila sa nagpapasahod sa kanila. Dahil sa malapit na rin naman ang oras ng pag-out, ay dahan-dahan na akong papasok sa loob para makapagligpit na ng mga kalat-kalat na gamit doon. At pati itong si Kuya Pintor ay papasok na rin para makapagligpit na siya at makapag-out na. Maya-maya lang, pag nagkaroon ng laman ng A T M ay pupunta na kami sa bangko para makapag-withdraw ng aming sahod para kami makabili na ng ulam para sa panghapunan. So waiting na lang kami magkaroon ng laman ng A T M mga idol. At ilang sandali pa ay
A few moments later.
so ayan nga, medyo madilim-dilim na. Ang sabi nila ay may laman na daw yung A T M. Kaya kailangan na namin pumunta ng bangko para kami makapag-withdraw. Medyo malayo-layo rin yung bangko ng pag-withdrawan mga idol. At medyo may kadiliman yung daanan. Kaya kailangan iba yung pag-iingat pa rin. Baka makasalubong ng masasama ang loob.
Buti na lang kahit papano ay nakisama rin ang panahon. Hindi siya umulan, wala pa naman kaming dalang payong. At ayan nga, medyo malapit na kami mga idol. Tatanaw ko na yung bangko na pagwi-withdraw namin. Akala namin mahaba ang pila kasi araw nga ng sahod ngayon. Pero buti na lang konti lang yung tao.
Dong, diyan, pila dong? Dito? Ha? Asan dyan dito? Nama ka dito ha? Nama ko ka diha?
So ayun, ako na nga yung magwi-withdraw mga idol. Sana lumabas lahat ng pera sa A T M machine na to para marami akong maiuwi.
Kunin mo na lang lahat, sir. Wala. Pasok pa tayo. Walang una na. Nasara ko na lang.
Sakyan ko may sumakay pa.
Wala kang pag-asa. Um, titingnan ko ngayon, sir, kung ano yung uh, i-report ko. Siguro babalik ko ayos namin gawa. Um,
So ayan mga idol, pauwi na nga tayo. Dadaan na rin ako sa bilihan ng lutong ulam para pagdating ng bahay ay kakain na lang. Hindi na kailangan magluto pa.
Messenger na kasi ni Ate.